Mag-wish ka, ma. More payat, more pounds mawala. Kasi ang payat mo na. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, hindi ko nakita yung blow. Parang dapat ulitin. Mag-wish ka, ma. More payat, more pounds mawala. Kasi ang payat mo na. <laughs>
Ay, nawala tuloy na. Nawala na ng
Lord, more pounds to lose. Yeah. Ang payat niya, oh. Payat ng legs. <laughs> Si Sai nag-bake.
May headband siya.
Halika na. Paalam ka na ba sa daddy mo? Okay, go, go, go. Bye-bye. Halika na. Sa bahay namin, sa bahay niyo. Ay, sa bahay namin dapat. Dalhin mo na yung maleta ko, ha? Okay? Ingat na. Bye-bye.